Marami tayong nakikita ang setup, Lodi, kung minsan sa mga videoke. Minsan hindi nila ginagamit yung sariling mic ng player. Lalo na kung ang player ay keybox, tapos yung mga, basta keybox, tsaka junior, junior two, junior one, keybox one, two, three, mga ganyan. Yung mga yun kasi, Lodi, mga echo nila ay digital. Kung halimbawa, nirestart mo yung player na yon, pag sinindi mo, yung setup ng echo mo ay nawawala, bumabalik sa normal, which is yung napakalakas ng vibration ng echo. Ayan. Kung halimbawa ganyan yung echo ng pihit mo, ayan. Ito kasi manual yan eh. Manual control yan sa echo. Kung halimbawa yan yung echo mo, kung pinatay sindi mo yan, dahil nga manual, dyan pa rin yan. Hindi nababago yung setup mo. Kung yung mga ibang player naman, gaya ng nabanggit ko nga, keybox, mga ganyan. Tsaka marami kasi, kung minsan, Lodi, ginagamit nila yung mga keybox, yung mga Isra ata, yung mga hindi ganito. O basta yung mga player na hindi gumagamit ng ganitong control. Ayan, yung analog control. Mga digital yung ginagamit nila, dipindot lang, ina-adjust mo. Dito, meron mga pindutan yun eh. Uh, i-search nyo na lang, Lodi, yung mga ganon. Pero para sa akin, mas the best talaga yung mga ganitong control. Ito, Mega Pro, okay-okay pa naman to eh, pang professional yan. Pagka in-adjust mo yung mic nito, kung ano yung adjustment mo, diyan pa rin kahit mamatay yung player, kahit mag-brown out, ganun pa rin yung adjustment mo. Echo, kung saan mo i-tune yan, dun pa rin. Wala siyang pagbabago. Kung minsan, ang ginagawa nila ay ginagamit nila yung control ng amplifier. Ayan. Yan yung uh, E B five oh two V na amplifier, which is concert. Ayan. Ito yung ginagamit nila. Ayan. Yung mic na yan. Sinasaksak nila dito yan. Ito. Tapos, kinokontrol nila yung
Hey, so, so, check, hey, hey.
yung chipset kasi nito, Lodi, o yung uh, kanyang control, yung echo niya ay medyo hindi maganda. Lahat ng mga five oh two B o concert, ibig sabihin na ganitong amplifier, E B five oh two, uh, A, mga kanyang five zero, kung ano-ano pa, medyo hindi maganda, hindi quality yung audio niya, pati sa echo. Halimbawa yan, echo niya.
Hey, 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 so,
Parang ordinaryong karaoke lang yan. May mga karaoke natin nung araw. Yung mga karaoke natin nung araw, maganda pa nga yung <laughs> echo nun eh. Pero ito, uh, hindi ako believe sa onboard echo nito o mic preamp niya. Ayan. Kung halimbawa, Lods, ang gagamitin yung player ay keybox, kailangan asawahan nyo siya ng magandang amplifier na maganda yung delay tsaka yung echo microphone niya. Pero ito, sa mga legendary na nagbibidyo, okay, alam na nila na hindi maganda yung echo ng amplifier na to. Good for P A lang yan, pang public address. Sa mga meeting, mga ganyan, pwede na rin yan, pagtiyagaan. Ito lang ang dala mo, pwede ka nang mag-meeting sa kung ilang tao yung imi-meeting mo para sa P A, public address, malakas na boses with mic. Pwede na yan. Sa gitara siguro pwede rin kasi yung mga haranista nung araw, nakikita ko may mga, o kahit hindi pa uso yung haranista, uh, yung mga kumbo-kumbo na sa mga, alam niya, pagka may tugtugan na, may lamay, mga <laughs> ganyan. Ganyan yung ginagamit din nila. Sinasaksak nila dyan yung mga gitara nila, mga mic. O, nakakatugtog naman sila ng mahusay. Pero uh, medyo quality naman yung audio nila, mga pangmatandang audio, mga ganyan. Alam mo naman yung mga pangmatatandang audio, bumabalik na ngayon yan, umuuso yan. Okay, so balik tayo dito sa amplifier na to. Ayan. Sabi ko nga, ito, itong setup na to ay okay na. Kasi nga, ang magdadala na dyan ay yung player. Ito maganda pa to. Yung isang one hundred N na hindi Piolo, maganda yon. Ah, ito kasi medyo semi na to eh. Ah, iba na yung bala nito. Although magkapareha sila ng bala, pero yung recording ay magkaiba na. Mas maganda yung M P one hundred N na hindi Piolo. Okay din yun. Ito kasabay na to ng Isra, mga ganyan. Tsaka yung, uh, nakalimutan ko na kung ano pang player yan. Pero ipapakita ko sa inyo, Lodi, yung uh, magandang i-partner sa mga keybox na player. Pero wala akong keybox eh. Uh, hindi kasi ako sumusuporto sa player na keybox. Kasi nga hindi maganda yung audio. Kaya kung minsan makikita nyo yung mga ibang video na pinapaarkila, wala dito yung mic, kundi nandito sa amplifier. Kaya nga lang, okay naman yun. Kaya nga lang, pagka nasiraan ka ng mga tweeter, tsaka kung ano-ano pa, eh medyo hindi maganda yung audio niya. Sa mga pang, uh, hindi siguro nakakaintindi ng konti, nakakaintindi ng konti, uh, pwede na, basta tumugtog lang. Pero kung sa mga professional, yun talagang nakakarinig sa mga music, nakaka-relate sa music, ay mahahalata nila yon. Okay? Ipapakita ko sa inyo, Lodi, yung isang setup pa na amplifier.
Kung gusto mo naman ng integrated amplifier, Lodi, na medyo quality yung mic, gumamit ka nito. Ito, kahit asawaan mo na siya ng keybox. Platinum yun eh, yung keybox na yun yung tinutukoy ko. Ito kasi, yung Kapitan na yan, may ibang variety pa yan eh, may ibang kulay pa yan. Ito kasi, yan na yung mga karaoke talaga. Yan. Yan na yung mga T G forty na huli. Huling gawa na yung mga yan, pero kapitan siya. Pero yung bala niyan ay T forty. Mga T G, T G ten, T G forty, thirty, thirty plus, mga ganyan. Ito yan. The best din to kung magbigay ng microphone at kung magbigay ng echo. The best din yan. Pero kung ang player nyo ay mga makabago na, gaya ng binabanggit ko kanina, mga keybox, at yung iba, dito na sila nagsasaksak dahil nga hindi nila maitono yung kanilang mic echo, kaya dito sila nagsasaksak. Pero ito, pakinggan nyo yung audio nitong Kevler amplifier na to. Maganda to, Lodi, yung kanyang uh, quality ng mic din echo. Hindi naman siya ganoon ka uh, ahead ng konti dito. O ibig kong sabihin, hindi naman niya kayang tumbasan yung uh, binibigay na echo and uh, audio nito. Pero kaya niya naman. Ayan, oh, mas maganda na lang ng konti sa concert.
Hey, so, so, hey, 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 check, hey,
Okay, volume.
hey, hey, so,
Nasobra natin, lads. Hey, hindi na, wala na. Sa dalawa.
hey, hey, so, check, check, hey, hey, so, so.
Hindi naman kailangan ng sobrang echo, Lodi, pagka yung mga professional na, na kumakanta. Kasi nga kaya na nilang uh, baguhin yung audio nila, pagandahin yung audio nila. Kaya nilang mag-vibrato ba ang tawag doon. Kaya sa mga video ko minsan, yung may madinig ka lang na echo ay pasok na. Pero kung sa inuman, uh, hindi pwede yon. <laughs> Kailangan malakas na malakas yung echo nila.
Hello, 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 hey, hey,
Ganyan yung mga gusto-gusto sa inuman eh. Pero kung mga professional na yung kumakanta, may mga dayo, magbawas kayo ng echo.
hey, so, so,
Kasi nga kaya nilang laruin yung boss nila. Kasi nga magaling silang kumanta eh.
hey, check, check, hey, hey.
Kung napansin niyo yung audio ng Kevler na to, G X five, G X five Pro, check natin dito. Ito naman yung mic audio ng Platinum.
Hey, hey, sa.
Magdagdag tayo, mag-add tayo kasi nga pagka dumaan na dito, iba na yung setup niya. Ayan. Mag-add na tayo dito. Ayan.
Hey, hey, check, check, hey, sa, sa.
Ayan. Ito yung echo, mag-boss lang tayo.
Hey, sa, hey, check, hey.
Maganda siya, Lodi. Ah, ito, the best talaga to. Yung kapitan na ganito, yung mga T forty plus, mga uh, ano pa, Hyundai Pro N, Pro I, uh, Hyundai, basta yung mga player nung araw, talaga maganda yung quality ng uh, microphone nila, tsaka yung audio quality. Pero ngayon na, Lodi, uh, kahit mga S D card na yung mga ginagamit, pansinin niyo, ibang-iba yung tunog ng mga ganitong player na nauna. Although may mga M T V sila, dati naman yung mga ganito may mga M T V rin. Kaya lang tinanggal, tinanggal yung bala na may M T V. Hindi lang uh, karaoke ito nung araw, kundi may M T V pa. Pero ngayon, uh, more on karaoke na siya. Tinanggal na yung mga music video, mga ganyan. Ang natira na lang ata na may music video kung di ako nagkakamali. Hindi kasi ako updated eh, pero updated lang ako sa mga old na ganito na karaoke na talagang maganda yung quality niya. Pangpaarkilahan talaga. Ang problema lang kasi nito kung minsan, <laughs> pagka napapampag, naglalagyan. Uh, ibig sabihin, nag, uh, pupost o nag-i-stop yung music. Then, kung minsan, i-reset mo na naman, patay sindi. Ah, pwede na naman. Pero may solusyon naman dyan. May mga video tayo kung paano solusyonan yon. Naglalagay tayo ng foam dito sa ilalim para anti-shock protection niya. Kaya di balik tayo dito, Lodi, nabanggit ko nga, yung mic echo nito ay maski paano, kaya niyang tumumbas dito. Pero hindi naman siya ganun ka-quality, pero okay siya. Okay, kaya kung ang player nyo ay keybox, yung mga nagsasaksak dito ng mga nagpapaarkila, ayan, dito siya nagsasaksak kung minsan eh, kasi nga hindi nila makontrol yung control dito. Kaya kung gusto nyo ng quality na integrated Lodi, ayun, itong G X five Pro na to ay sapat na para sa kantahan. Okay?
Five, three, two.
Hey, check, check, hey, sa, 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 hey. Hey, hey, sa, sa, hey.